Naranasan niyo na bang umuli sa inyong probinsya sa taon ng New Year? At kung hindi pa ay maaari niyo tingnan ito para makasabot mo kung unsa ang sitwasyon kung muuli mo sa panahon ng New Year. At akala ko nga hindi na ako makasakay kasi napakadaming tao naman talaga. So tara, samahan niyo ako. What's up guys? For today's video ay i-share ko sa inyo ang aking sitwasyon ng aking pag-uli gikan sa Cebu patungo sa Leyte. At napakalisod naman talaga pag umuli ka sa panahon ng New Year. Kasi nga punuan ng barko at yung iba ay napakabaho pa talaga ng mga ilok. At sa puntong ito ay nagtimpla muna ako ng Milo kasi maupay akong pagmata. At ito na, pinarisan ko na nga ng pandesal na napakasarap naman talaga. At sa puntong ito ay tinira ko na at inusap-usap ko na nga ang pandesal at pinasawsaw ko pa sa Milo kasi nga napakatigas naman talaga. At ito na nga lang ang kakainin ko kasi nga hindi na ako kakain ng pamahaw kasi wala na tayong budget. At sa puntong ito ay maliligo muna tayo para hindi na tayo manimaho ng ilok at para mabugnawan rin ang ating lawas kasi nga ang init naman talaga ng panahon ngayon. At sa puntong ito ay kakatapos ko lang maligo at inandam ko na rin ang aking gamit na aking dadalhin. At sa puntong ito ay lumabas na ako sa aking kundo para maghanap na ako ng habal-habal na aking sasakyan. At sa puntong ito ay bumili na rin ako ng mask para ating suotin at para hindi tayo makikilala sa labas ng ating mga inutangan. At ito na nga, nakasakay rin naman ako kaagad ng habal-habal papunta doon sa main highway na kung saan tayo ay sasakay tayo ulit ng sasakyan. At nandito na ako ngayon sa main highway na kung saan ay napakarami naman talagang sasakyan at bawal dito ang tanga. Baka ikaw ay mabanggaan pa dito at hindi ka babayaran. At sa puntong ito ay nandito na ako sa loob ng jeep at napakainit naman talaga. Pinapawisan na rin ako ng maraming singot at nahagard na nga tayo dito. As you can see naman, hindi pa gaano ka-traffic kasi nga buntag sayo pa at hindi pa gaano kadami sasakyan ang dumadaan. At grabe naman talaga ang init dito. At shout out na rin pala sa driver nito kasi hindi mo alam na yung binayad ko ay kulang. Mabuhay ka hanggat gusto mo. At sa puntong ito ay nakaabot na rin ako dito sa terminal ng ferryboat dito sa Lapu-Lapu City. As you can see naman talaga na napakaraming nag-aantay dito sa terminal ng ferryboat. Talaga namang mapuno nito ang ferryboat at makakasimhot naman talaga tayo nito ng mga bahog ilok. At sa puntong ito ay nandito na ako sa loob ng ferryboat ang naghihinihina naman ang ferryboat ug andar. As you can see naman guys, habang tumatawid kami dito ay makikita mo talaga ang mga building sa Cebu na natataasan at napakaganda naman talagang tanawin kasi nga napakasarap naman talaga. At you can see naman talaga guys na meron tayo mga kasama dito mga pulis at kung magpabuang-buang ka dito ay baka ihulog ka dito at ilabay ka dito sa dagat. At makikita mo rin talaga dito guys ang naglalakihang building at mga naglalakihang barko at napakadaming barko naman talaga at napakasarap naman talaga. At as you can see naman guys na makikita mo talaga dito ang napalaking building at hindi ko alam kung anong building talaga yan. At sa puntong ito ay nakaabot na rin kami ng Pertes at naginahinay na kaming gumawas dito sa ferryboat. As you can see naman guys na hindi ako dumungan sa kanilang paggawas at andito lang ako sa likod kasi nga alam ko naman na nagsasago na mga baho nito. As you can see naman guys na naghihinay lang kami sa paggawas namin kasi ang itong aming tinutungtungan ay lumilihok talaga ito dahil sa alon. At sa puntong ito ay habang paakyat na ako ng hagdan ay bigla naman akong in-screen na ni kuya para hindi ako makauna sa pag-akyat. At sa pag-akyat naman talaga ng hagdan guys, maghinay-hinay ka naman talaga kasi nga napakataas at napakasakaon naman talaga nito. At higpitan mo talaga ang iyong kapit para hindi ka mahulog sa iba. At ang pangarap naman talaga natin ay parang hagdan. Talagang aakyatin mo talaga kasi nga nasa dulo ang ating tagumpay. At sa puntong ito ay papasok na ako sa terminal at shout out nga pala sa iyo kuya na nag-screen sa akin kanina. Mabuhay ka hanggat sa gusto mo. At sa puntong ito ay andito na ako sa loob ng terminal at makikita mo talaga na napakarami naman talagang utap dito at pwede kang bumili kung may pera ka.
At sa hindi inaasahang pagkakataon ay tinawag ako ng ating kalikasan at dumiretso na ako sa CR at may nakita pa ako ditong engkanto. Hoy. At pagkatapos ko nga magdeposito sa CR ay dumiretso na ako sa information center para magtanong kung saan ba ang gate ko kasi nga hindi ko alam. At shout out na rin sa iyo, Ate Guard, kasi nga napakaswabe mong sumagot sa mga tanong ko. At napakaswerte naman talaga ng asawa mo kung meron man kasi nga may gwardiya na may mahal pa. At sa puntong ito ay bumili rin ako ng tubig para nga may maiinom ako at si ate ay parang nagulat pa nung ako ay nagtanong. At shout out na rin sa iyo, ate, kahit alam kong pagod ka ay kinakaya mo pa rin para sa pamilya. Mabuhay ka hanggat gusto mo. At sa puntong ito ay andito na ako sa loob ng barko at hindi na ako nakapag-video kasi nga napakaraming tao naman talaga at napakaguot talaga. As you can see naman guys, talagang makaganda naman talaga nating pisto dito kasi nga tourist ng ating binili. O di ba napakasosyal naman tayo? At habang chill-chill lang tayo dito at nakikinig sa sounds ni Ed Sheeran. At pasensya na kayo kung hanggang dito na lang ang video ko sa loob ng barko kasi nga nalubat na yung cellphone ko. At i-update ko lang kayo pag nakarating na tayo doon sa pier sa Hilongos. At sa puntong ito, andito na tayo sa pier sa Hilongos. At magpapasalamat tayo sa Panginoon kasi nga nakarating tayo sa pier ng ligtas. As you can see naman guys, na makita niyo talaga dito na malaki talaga ng barko ditong Roble na Immaculate Star at napakaganda naman talaga ng accommodation at mga assistance nila dyan. At dito naman sa kabilang banda ay makikita mo talaga ang barko ng Gloria 3 at ang sinakyan ko pala ngayon ay Gloria 1, kaya medyo maliit yung sinakyan ko ngayon. As you can see naman guys, na nagmamadali na rin ako sa paglakaw kasi nga baka mawahi ako sa bus at wala na akong masakyan. At sa puntong ito, andito na ako sa loob ng bus at napakapuno talaga ng bus at naglisod na ako sa paglihok ngayon. At nagpapasalamat din ako kasi hindi bahong ilok yung katabi ko dito sa bus. At hanggang dito na lang ang aking video at sana magustuhan niyo ang aking video kahit pangit. At lagi kayong mag-iingat kahit saan man kayo makarating at lagi kayong manalangin sa Panginoon na sana ligtas ang inyong mga biyahe at mabuhay kayo hanggat sa gusto niyo. At huwag niyo magkalimutan mag-like, mag-subscribe at mag-comment sa video na to. Paalam!